Banana.
Nanguha nga pala kami ng banana. Kahit napakainit ay go pa rin. Kasama ko si G R, si Gerard at si Michael. At dahil nakita namin itong banana na ito na pwede na palang i-harvest, kaya at kaya kinuha na at hindi na nakaligtas.
Po.
At selfie, selfie muna para lang ipakita ang puno ng kawayan at niyog. At pagkatapos niyan, patuloy pa rin kami sa paglalakad hanggang nakarating doon sa malayong malayo. At pati si Dugi ay hiningal na dahil sa napakainit. At hanggang sa may nadaanan kaming nagpuputol ng kawayan. Dahil kailangan namin ng kawayan dahil sa ginagawang kubo. At hindi madali magputol ng kawayan. At dahil kailangan ay matalim ang gamit mong itak. At patuloy sa pag-video. Ang paligid talaga ay napakaganda. Nature. Talaga namang ang lugar na ito ay malayo sa kabihasnan.
Sure.
Ay naku po, sana naman walang ahas. At patuloy sa paglalakbay hanggang sa kabilang kamangha-mangha talaga ang hugis ng mga bukid.
Tut, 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 tut. Na Ang ining korte ba oh? Nakuan gid ko sina nga daw gi. Gihungod gid ba ang korte ba? Hmm.
At lasapin ang sariwang hangin.
Ang batong puti. Ah, taray.
At hanggang sa nadaanan na naman namin itong malaking puno na nasusunog.
Ah.
Sayang, sana pwede pa yan panggatong magsaing. At si sister walang tigil sa kaka-video. At pati kalabaw ay hindi nakakaligtas. Video pa more. Ang kalabaw kapag tanghaling tapat, kailangan talaga nilang nakababad sa tubig. At kami ay pauwi na.
Oh, may kuan man lagi di oh. Ay, imo gi imo gipatapas. Para sinso ka.
Thank you for watching.
<laughs> Pang budget. Ang mga kuan mapusla na gid man kay pila ka tuig ni nga kuan.